Hello guys! Magluluto tayo ng pinakbet with bagoong. At ito ay napakasarap pag mayroon siyang bagoong. At ito, simulan na natin magluto. Magpainit tayo ng mantika at ilagay ang sibuyas. Sangkutsahin lang natin ang sibuyas hanggang sa magkulay brown or hanggang sa lumambot. At isunod natin ang bawang na tinadtad na maliliit or minced garlic. At isunod natin ang giniling na pork. Kahit anong giniling pwede naman dito, kahit beef or chicken. Sangkutsahin lang natin ang ating giniling hanggang sa magkulay brown. At naglagay din ako ng pork cubes na 2 piraso. At isusunod natin ang kamatis. Hiniwa lang natin ang kamatis ng maninipis para mas madali lumambot. At sangkutsahin lang natin ng mabuti at maglagay tayo ng paminta. Sangkutsahin natin ulit at maglagay tayo ng bagoong. Bagoong na medyo maanghang ito yung ginamit ko. Sangkutsahin natin hanggang sa mapantay lahat ang ating mga sangkap mahalo sa bagoong. At isusunod na natin ang kalabasa. Unahin natin ang kalabasa dahil medyo matagal lumambot. At yan, sangkutsahin lang natin. At maglagay na tayo ng kaunting tubig para papalambutin natin. Kaunting tubig lang, yung tama lang na lumambot, at takpan natin. Ang pagkatapos ng mga 5 minutes, ilagay na natin ang iba pang mga gulay, kagaya ng okra, talong at sitaw. Sinabay-sabay na natin at isunod natin ang hiniwa natin na ampalaya. At ayan, hinalo na natin lahat para mahalo ng mabuti, para maluto yung mga ibang gulay na nasa itaas. At maglagay tayo ng kaunting tubig para lumambot ang ibang gulay na nilagay natin sa huli. Ganyan ang ating vlog for today. At ayan na guys, malapit na maluto. Napakasarap nito at mabango. At saka sa init ng panahon ngayon at hindi puro karne. Thank you sa panonood at please follow for more. Bye!